Good news sa mga KathDen fans! Finally ay nagsushooting na si Alden Richards at Kathryn Bernardo sa Canada. Naunang dumating si Kathryn sa Canada at ngayon ay dumating na nga rin si Alden. Kaya naman maraming excited sa fans sa Hello Love Again. Ating alamin ang buong detalye. Kung ating babalikan ang istorya ni Alden Richards at Kathryn Bernardo ay maraming fans ang may gusto na sana sila na ang magkatuluyan dahil sa kanilang blockbuster movie na Hello Love Goodbye. Kaya naman ang mga fans ni Kathryn at Alden ay nag-aabang na sa Hello Love Again. Since hiwalay na nga si Kathryn sa kanyang longtime boyfriend na si Daniel Padilla, ay single na ang dalaga. Kaya naman marami ang umaasa since single naman din si Alden na sila na lang ang magkatuluyan. Ang sinasabi nga nilang dahilan ng breakup ni Kathryn at Daniel ay dahil sa third party. Ito ay walang iba kundi si Andrea Brillantes, pero dininay nila pareho ito. Kaya naman ay tuluyan na ngang tinuldukan ni Kathryn ang kanyang relasyon kay Daniel Padilla. Pero ang maganda ay namayagpag ang karera ni Kathryn mula nang hiniwalayan niya si Daniel Padilla. Dumami ang blessings kay Kathryn katulad na lang ng mga endorsements, pelikula at commercials. Especially, ngayon ay gagawin na nila ni Alden Richards ang Hello Love Again. Kaya maraming excited na KathDen at ganun din ang mga netizens. Ngayon pareho na silang dumating sa Canada. Kaya excited na ang lahat na gawin ang shooting. Naunang dumating si Kathryn sa Canada at dumating din ang Asia's multimedia star na si Alden nito lamang. Kaya sabi nga ni Alden ay three weeks siyang magsushoot sa Calgary. Ayon pa nga kay Alden ay masaya siya dahil usapan nila ni Kathryn na magfo-food trip sila sa Canada. Ang Hello Love Again ay ang continuation ng story of Ethan and Joy, two struggling O F Ws who met in Hong Kong at na-in love sa isa't isa at the wrong time. Kaya naman sa Canada ay bumalik ang Hello Love Again nila.
Sa kanilang first shooting day na magkasama ay pinagkaguluhan sila ng mga fans. Kitang-kita naman dito na maraming mga Filipinos ang nagpipicture sa kanila. Kaya naman overprotective itong si Alden kay Kathryn. Pansin nyo ba? O di ba nakakakilig silang dalawa? Pero sa recent interview nga nito ni Alden kay Boy Abunda, marami ang nadismaya. Baka daw may girlfriend na nga si Alden sa totoong buhay na tinatago niya lang. Pero ayon nga kay Alden ay sasabihin niya naman kung may girlfriend siya. At sinasabi pa nga niya kay Boy Abunda na magpapapress con siya. For sure ay wala pa itong girlfriend kasi sinabi niya before sa kanyang interview about Kathryn ay what you see is what you get. O di ba? Kaya abangan na lang natin kung anong kahinatnan ng Hello Love Again, kung ito ba ay higitan ang blockbuster nilang Hello Love Goodbye, at kung ano ang magiging estado ng relasyon ni Alden at Kathryn. Since pareho naman silang single, kaya abangan na lang natin kung ano ang susunod na kabanata sa buhay pag-ibig ni Alden at Kathryn. Bye!